Ang panahon ba kay dili masabtan ganina kay init kaayo. Nya niingon ko, "Tara, maghatod ta og pagkaon sa imuhang dalaga." Karon naghatod nami, nihapit mi gasolinahan. Nagpagasolina mi balig 200. Karon nakaabot nami didto, igo nami intawon niabot, nihiyos na ang ligid, di amo na pud gipahanginan. Migasto na pud mi 10. Karon kay nahuman naman namong hatod ang pagkaon sa among maguwang, di pauli nami. Agoy, kay natiwasan man intawon. Ta diha nagsige nami tukmod-tukmod diha, nangita nami pabulkitanan og asa ang vulcanizing diha. Oh. Karon kay layo-layo man da ito siya kay naa pa man sa ubos. Karon naa nami dinha ah, nakakita nami vulcanizing diha, nagpaabot na pud mi diha og mga siguro mga 25 minutes na sad. O karon pagpauli na sad namo, tan-awa perti na pug dag-uma. Diingon ko, "Pagdali ba kay para di ta maabtan kay ang mga pinaypay ba." Karon kay wa pa man mi ngani kaabot, ambot asa na dapitang lugara. Ni uwan naman sad pod.